Guys, oh. Ang isda, guys. Nag-aani sila, guys, nag-aani ng kanilang huli. Alubaybay ang kanilang huli. May paparating pa, guys. Paahon, guys, paahon. Sabihin, guys, pauwi na yan. May huli yan. Yan, may mga ano dito nila sa pag-ahon nila, doon nila inaano yung mga huli nila. <clears throat> Nila hinihimay sa lambat, guys. Tulad yan, guys, may huli rin, guys. Ayan. Yun, hinihimay nila sa lambat, guys. Dito nila hinihimay sa lambat. Nalagay sila rin sa tabi. Ayan, hinihimay nila sa lambat. Ayan, guys, oh, mga huli yan, guys, oh. Daming huli, guys, oh. Alubaybay. <clears throat> Hindi pa kami makapangawil, guys. Nalimutan ng pain, guys. Ay, mga pangawil tuloy. Nalimutan ng pain.
It's time for
Oh. Ay, makahuli ng pating yan. Ganyan. Kaya makahuli ng pating. Ay, naka-ready na yung kawil eh.
Past. Apat na letra, pero bakit hanggang ngayon nasasaktan ka Nagbabakasakaling ika'y kanyang balikan.
Ay guys, sa kubo, guys. Oh. Ayan, guys, oh.
Gusto kaayo nimo nga magbalik mong duha, pero para sa iyaha, I'm sorry, pero wala na tay tsansa.
Ayan, guys, oh, manager.
Masakit kung nakikita mo na siyang masaya habang ikaw
Si Mr. Andy Andaya, guys, mayroon siyang YouTube channel, guys. I-subscribe nyo na po siya, guys. Agad-agad. Nang siya rin po ay makasahod din.
Na dapat saktan ka rin niya.
<clears throat> Pero guys, kailangan guys, panoorin nyo rin ang mga video, guys.
Nasasaktan ka na ng sobra.
Meron din po siya Andy Andaya, guys.
Subukan mo nang Mag-date sa iba.
Meron din po siyang YouTube channel, bagong-bago, guys.
Mo naman iba. Pila na katao ang gireto sa mo
<clears throat> Ginawan po natin sa kanila ng YouTube channel. Guys, meron na po siyang YouTube channel. Ang ating kaibigan dito sa Lamao.
Bakit nga ba tayo
Nandito po tayo, guys, sa Lamao, guys. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, may kubo tayo sa dagat, guys. Oh.
Guys, oh, mga nag-aani na yan guys, oh. Nag-aani. Ano yan?
Let me be the one to break it up so you don't have to make excuses.
Pag pumunta ka mo dito si Jerlyn, sabi mo magdala ng mangga.
Dahil sa kantang to, naalala ko bigla lahat ng
May sahog natin dyan sa ating lulutuin.
iniwan mo sa akin. Noon. Yung ako na lang yung kusang tatapos kaysa sa
Mahilig pala guys si Sir makinig ng mga drama guys. Mga love story na mga mga ano, mga pusong sinaktan.
pagmamahal sa'yo. Pagpatuloy kung ano man yung meron sa inyong dalawa, especially the relationship na meron kayo ng partner mo.
Oo. Guys, oh, nag-aano yan guys, oh.
You just need to end everything than to continue na kayong dalawa lang din yung masasaktan and worse, mamakak na po siya sa inyo.
Alubaybay. Alubaybay guys. Daming huli guys. Manilang huli guys, alubaybay.
I'd like to tell everyone na kini siya, dili ni siya dakong sa good news, especially sa mga nabuhi diha o mga manok, especially na yung mga manok panabong, mga sisiyo, nga himuon og manok panabong puhon, na yung mga stag, mga bull stag ug uban pa.
Daming huli oh.
Ay nindot nga pang-conditioning alang kanilang tanan. Ay galimot
Ito po yung ano guys, karagatan ng Lamao, Limay, Bataan guys. Rin po ang tuyuan at lilisan.
Ating pong pag-usapan ang Intensive Plus.
Mamaya guys, makita natin kanilang mga tuyuan at lilisan guys.
Para sa mga sisiyo na
Yan guys, oh, hindi pa tayo makapangawil guys ay.
Mga
Kalimutan kasi yung pain guys.
Puhon. Tungod kay ang Intensive Plus kargado og CGF o kanang chlorella, which is kabalo ko nga halos kanatong tanan is very
Guys, may pararating na naman guys. Hapon na guys, may dumarating na naman guys. Paahon. Daming huli nito guys. Guys, oh, paahon guys, oh. Hirap na hirap. Daming huli niyan guys. <clears throat> Paahon guys, paahon. Pagdating yan guys dun sa tabi, doon nila kakalagay yung mga huli nila guys. Sa lambat pa yan guys. Eh, mga sariwang sariwa guys na isda guys. Bagong ani. Galing dagat yan guys. Bigat na bigat guys, oh. Bigat na bigat. Daming huli niyan. <clears throat> Ang daming huli niyan, guys. Bigat na bigat ay. May mga isda na fresh na fresh, guys. Kaahon sa dagat, guys. Fresh na fresh po ang isda na yan, guys. Pag sa ganyan po kayo nakabili. Fresh na fresh po yan, guys. Ang isda po na yan, oh. Mga bagong ano yan. Bagong huling isda. <clears throat> Yan, guys, ang buhay mangingisda rito, guys. Ito sa Lamao, guys. Karagatan ng Lamao yan, guys. Doon sila nagpupuntahan sa umaga, tas sa hapon dito na sila nagdadaungan, guys. Mga ano nila, daungan ng bangka, guys, dyan, oh. Yan, oh. Puro bangka yan, guys, dyan. Mga daungan ng bangka yan, guys, sa hapon. So, guys. <clears throat> Malaking isdaan din po dito, guys, sa Lamao. Tuyuan, dilis, ang hipon na pinapatuyo. Ganun dito, guys. Ang mga kanilang mga alubaybay, mga pati ibang klaseng isda, guys. Sa palengke rito, guys, talaga naman ay malaki rin po ang palengke ng Lamao, guys. Yun po talaga. Mga sari-saring isda po, mga nahuli sa dagat, guys. Oh, fresh na fresh po yung mga ganyan, guys. Kung ani po yan, guys, oh. Ayun na. Sinalungan na doon sa tabi, guys.
Yung taga